Ayusin ko po yung problema nyo doon po sa ospital. Lahat po yun. Ako nang sasalo.
Salamat ng marami doon, sir.
Yes, tapos yung sa immediate needs mo, yung pinangako ko, twenty-five thousand.
twenty-five thousand.
Okay. Yan po para sa bili mo ng mga gamit at yung mga immediate needs mo. Doon po sa ospital, yung mga anak kayo hanggang sa makalabas kayo ng ospital, gamot sa baby, gamot ninyo, kung meron mang kailangan gamot na bilhin, kami nang bahala din doon.
Sige po, sir. Salamat po.
Okay, yan po'y para sa sarili niyo ng pangailangan. Alright? Okay na po yan, ma'am.
Opo.
Sige, ma'am. At pagkatapos, ma'am, pag nanganak na kayo, wala nang stress sa panganak, doon natin habulin yung ama ng bata. Sa ngayon, ayoko ma-stress ka na habulin natin siya, magsuporta siya, magbigay siya ng pera. Ma-stress tayong pareho.
Yun,
Ma-stress ka lalo na. Siyempre, pati kami, makikipagbakbakan kami, habulin namin to.
yun nga.
Kalawitin natin, bitbitin natin sa korte. Marami pong proseso. Ito muna yung pinaka-immediate.
Opo, sir.
Solve natin yung problema sa bata. Pag nanganak ka, madali na lang yun. Okay? Salamat, ma'am, ha?
Sir, thank you ng marami, sir, ha.
Sige po.
Malaking tulong po to, sir, sa akin, sir, eh.
Sige, ma'am. Okay. Ingat po kayo and God bless po.
Mami Grace, kumusta ka ngayon?
Sa ngayon po, nag-aantay na lang po ako na ano, manganganak, ma'am.
Mm-mm. Kasi ang nilapit mo kay Idol Raffy is yung tatay ng bata na hindi nagsusuporta doon sa pagbubuntis mo.
Yes.
Nabanggit naman po ni Idol Raffy ano, nang nagpunta po kayo sa office niya na sasagutin niya yung panganganak niyo, mga gamit ng bata, and then yung mga gamot. So ngayon po, samahan namin kayo para makapagpa-check up kayo kung kailan talaga possible na manganak ka. Itong kinakasama mo yung tatay ng bata, nagparamdam na po ba or tumawag man lang sa inyo?
Bali nung December one, ma'am, nag-text po siya sa akin na uuwi na daw po siya sa Bulacan. Mul- Mula nung nakausap niya po yung staff ni Sir Raffy na tinawagan po siya, parang natakot po siya eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos siguro nag-resign or umalis na lang siya doon sa agency niya. Tapos ewan ko kung totoong uuwi siya ng ano, Bulacan.
Pero ngayon ho, hindi kayo kinukumusta yung bata, yung anak niyo ho.
Hindi na po, hindi na po siya nagparamdam ngayon.
Pero hindi mo ba namimiss? Siyempre, yung bata lalabas, wala yung tatay niya.
Yun nga po, ma'am, eh, ah, bali sa akin po hindi ko na po siya namimiss. Bali yung ano ko na lang po, yung para sa bata na lang po ang inaalala ko.
So, Mami, ngayon punta tayo ng clinic and then mamili na tayo ng mga gamit ni baby, ha?
Sige po, salamat po.
Kaya po kami nandito para alamin kung ano po yung mga kailangan ni Ma'am Grace.
Oobserbahan na natin siya. Pagka magle-labor na siya, pupunta na siya dito, sinasabi naman namin kung ano ang mga sign and symptoms pag malapit na mag-labor.
Apo.
Kasi yung una mo, saan mo pinanganak?
Sa bahay lang, ma'am.
O, nagbahay pa pala siya.
Sa probinsya po.
O, ngayon di na pwedeng bahay, ha?
Yun nga po, ma'am eh.
Mm-mm.
Oo, kaya may mga pasilidad na tayo na kagaya nitong mga birthing homes, dito na dapat manganganak. Mm.
Kumusta naman po yung baby ni Ma'am Grace?
Normal naman, normal naman. So far, wala namang problema. At saka lagi kong sinasabi sa kanila, importante ang vitamins. Ah, may mga laboratory na po siya dito at saka ultrasound. Actually, normal naman po. Dito, bago namin paanakin, siyempre, total assessment, no?
Yes.
Na talagang pwede ka dito. Kasi ma'am, pag nagkaroon tayo ng risk, refer out kami sa aming backup doctor.
Nakapamili tayo ng mga gamit ng bata. Ang hihintayin na lang ho natin is yung paglabas ni baby. Ready ka na ba sa paglabas niya?
Opo, ma'am, ready ready na po dahil may mga gamit na po ng bata.
Ano bang naging sitwasyon mo na bago ka umalis dun sa kinakasama mo?
Bali, ma'am, lagi po kasi kami nag-aaway tapos ang ugat po ng pag-aaway namin is pera po.
Mm-mm.
Eh, ang ano ko lang naman po, kasi lagi po kasi kaming ano, nangungutang sa labas. Eh, ang ano ko lang, babudgetin yung perang kita niya or yung sasahod niya. Eh, hindi niya maintindihan yon kasi ang ano niya, lagi ko daw siyang tinitipid or nagkukuripot daw ako sa kanya.
Mm-mm.
Sabi ko naman, hindi tayo tumatain ng pera para gastos ng gastos. Kaya ako nagtitipid. Eh, hindi niya yun maintindihan.
So yun yung dahilan ng pag-aaway niyo. Umaabot ba to sa sakitan?
Opo, ma'am, napablatter ko na nga po siya. Eh, hindi pa rin po siya nadala na kahit may record na po siya sa barangay.
Mm-mm.
Pag nag-aaway po kami, umahantong talaga po sa ano, pananakit.
So ngayon, syempre, meron ng bunga yung pagmamahalan niyo. Ito nga si baby. Kung sakali na lumabas yung bata, syempre siya pa rin yung tatay. Umaasa ka ba na magiging maayos pa kayo bilang isang pamilya?
Sa akin, ma'am, ano po, bali ayaw ko na rin po dahil yun nga po, sa ano ko, hindi po ako secured sa kanya.
Mm.
Dahil nananakit po siya eh, kahit nga buntis na ako, nananakit pa rin siya eh.
So paano kung dumating yung time na nanganak ka at doon sa ospital eh dumating itong kinakasama mo?
Yun po ang hindi ko maano, ma'am, kasi sa akin ngayon, parang may ano po, may galit po ako sa kanya dahil ang hinihingi ko lang naman sa kanya suporta po ng bata pero gusto niya pong ipagdamot yon.
Pero willing ka na ipakilala yung bata doon sa kanyang ama?
Kung sa ano, ma'am, na hindi siya magsusuporta, kung panindigan niya na magtatago na lang siya at hindi mag hindi magsusustento talaga sa bata, hindi ko na po siguro ipapakilala sa kanya yung anak ko.
Regarding dun sa panganak mo kanina, na-check ka naman na talagang okay, normal delivery. Pero syempre, ang gusto ni Sir Raffy is yung safety ng baby mo and syempre ikaw. Willing siya na kahit sa private hospital ka manganak. Kung ikaw ang tatanungin namin, saan mo ba mas gustong manganak?
Para sa akin, ma'am, mas komportable ako sa lying in na lang po kasi May takot po kasi ako sa ospital. Tsaka yung first baby ko po, pinanganak ko lang po kasi siya sa bahay lang. Mas kampante po ako na may mga pamilya pong nakaalalay sa akin, na nagbabantay sa akin tuwing nagle-labor ako or yung sa pagpanganak ko.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa ospital po kasi ma'am, di ko po alam kung maaasikaso din po ako agad dahil sa dami din po ng pasyente.
Pero ma'am, if ever na magbago yung isip mo, walang problema. Kung iniisip mo sa hospital, ma- madaming pasyente, sa private hospital po namin kayo dadalhin na ikaw lang yung aasikasuhin doon. Ipag-pray natin na maging normal ho yung panganganak nyo.
Sige po ma'am.
Okay, sige.
Maraming salamat po.
Hi, ma'am. Good morning po. Ayan, ma'am.
Nanganak na siya. Admitted ng two A M, time delivered three forty-eight A M.
Pwede ba namin siyang mabisita, ma'am?
Oo, sure.
Ah.
Oo. Missus Tapia, eto na mga bisita mo.
Hi, Ma'am Grace. Hi, baby.
Oo.
Ang ganda-ganda naman.
Ayan, oh, tingnan mo, ang taba-taba, oh. Tingnan mo.
Ang taba.
Oh, yes. Oo, oo. Hello. Mm.
Mm-mm. Ano nangyari kagabi? Hmm?
Natulog po ako, tapos nagising ako mga mag-aalas sais ng hapon na. Naramdaman ko medyo masakit yung puson ko. Akala ko ano lang, kasi nung nakaraang araw, yun nga po yung mga nararamdaman ko.
Mm-mm.
Oo.
Akala ko nagpaparamdam lang siya, pero bandang mga ten na kasi hanggang alas dose, tuloy-tuloy na, mas sumasakit na kasi yung ano ko, puson ko.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya ano, nag-prepare na po ako ng mga gamit sa bata, yung mga dadalhin namin. Kasi ang ano ko talaga, nagle-labor na ako.
Ayun. So, dumiretso ka na dito sa clinic, ma'am?
Opo. Opo, mga mag-aalas dos na po.
two A M.
Opo.
Ayun. Kumusta naman yung labor?
Ah, ano ma'am, <laughs> medyo masakit pero carry naman.
Sabi nung midwife ko nung tinawag na ako, ma'am, andito na si Missus Tapia. Ah, nagle-labor na siya. Yes, ma'am. six to seven C M na that time, dumating siya.
Mm.
Sinong kasama? Ma'am, wala pa ho. Sabi niya, ay, dapat tumawag ng kasama. Dapat kasi may kasama pag nanganak, diba?
Oo po.
Pero nag-text siya, dumating naman yung pinsan niya.
Ayun.
Opo.
Oh, before manganak, nandito na.
Opo.
Oo.
So, ibig sabihin, ikaw mag-isa, dala-dala mo yung gamit, nagpunta ka dito?
Opo ma'am, kasi nahihiya kasi akong manggising sa mga kasama ko dun sa bahay kasi madaling araw na eh.
Mm-mm. Nung nagle-labor, mami, syempre, usually, di ba, pag mga ganyan, talagang Kapit sa lahat, lakad dito.
Siya hindi.
Anong ginawa mo?
Ah, bali ano lang po, relax lang po.
Deep breathing.
Opo.
<laughs> Pag sumasakit, deep breathing lang ha.
Oh.
Huwag iiri sa bed kasi baka lumabas ang baby sa bed. Eh dapat sa delivery room, di ba?
Opo.
Very ano naman siya eh, masunurin naman siya na nanay. Lahat ng sabihin o mag-blow lang sa bibig, iiri ka pag nandun na tayo sa D R. Ganun naman ginawa niya. Kaya alam mo, hindi siya talaga nahirapan actually.
Malaking pasalamat ko po nila ma'am na ginawa din po nila yung lahat para po mai-deliver ko rin po ng normal si baby.
Anong naramdaman mo nung nakita si baby?
Yun po, nung paglabas niya, tuwang-tuwa po ako. At least hindi niya rin po ako pinahirapan.
So, mami, anong pangalan ni baby?
Precious Rafa Gwine.
Hmm.
Bali, yung Rafa na yun, bali, kinuha ko na lang din po galing kay Sir Raffy Tulfo dahil isa po siya sa nakatulong po, lalo na sa gastusin nitong pagpanganak ko po sa baby ko.
Ngayon na lumabas na si baby, ano yung plano mo dito sa tatay ng bata?
Depende po sa mapag-usapan namin kasi ang ano ko rin po yung sa sustento ng bata.
Sige, mami. So, yun po, okay naman na tomorrow daw is pwede ka nang lumabas. Sunduin ka namin dito para mahatid ka dun sa bahay ng maayos and then si baby. And kung may mga kailangan ka, tawagan mo lang kami anytime.
Ah, sige ma'am, maraming maraming salamat po ma'am.
Bali ngayon, ang gagawin na lang po is newborn screening and then pwede na tayong umuwi, tama?
Opo ma'am.
Sige, so siguro pagawa na natin kasi importante yun para makita mo kung may sakit si baby, yung mga bawal sa kanya.
Opo.
So, ipatest natin. After nun, hatid namin kayo sa bahay.
Ah, sige ma'am, salamat.
Okay. Si Mister hindi talaga kumontak sa inyo, ma'am?
Bali, kumontak po siya kagabi ma'am, tapos tinatanong niya kung anong kailangan ng bata.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero hindi ko po siya ni-replyan agad. Tapos ang ano ko na lang sa kanya, nung tinext ko na siya, tinatanong ko siya kung ano ang plano niya sa bata, kung magsusustento ba siya o hindi. Kasi naguguluhan po ako kung gagamitin ko ba yung apelyido niya or hindi.
Mm-mm.
Kasi kung hindi siya magsusustento, hindi ko na lang din po gagamitin talaga yung apelyido niya. May reply lang siya kaninang K lang. Di, parang inaano ko, ano ba yung ibig sabihin ng K na sinasabi niya?
Mm. Bali, ano po yung gagawin kay baby ngayon?
Gagawin po natin yung newborn screening niya kasi naka twenty-four hours na siya dito. So, talagang yun ang ginagawa sa baby bago po sila umuwi. Ang newborn screening is, um, i-check ang blood ni baby from six to twenty-eight na sakit na po ang na-check ng newborn screening.
Mm-mm. Ayan, so dun makikita kung may sakit si baby.
Ma'am, good afternoon. Kaya kami naparito ay regarding ho kay Ma'am Grace Tapia. Isa po siya sa naging complainant namin.
Yes, ma'am.
Lumapit siya dahil ah, yung kanyang pinagbubuntis ho ay hindi daw ah, pinapanagutan nung dating kinakasama. Yun nga, nanganak na itong si Ma'am Grace.
Opo.
Nandito po sana kami para magkaroon sila ng kasunduan.
Yes, ma'am.
Kasi itong si Leomar, yung kanyang kinakasama, na, nakontak po namin kagabi.
Opo.
So willing siya na makipag-usap. So magpapa-assist po sana kami sa inyo para puntahan yung bahay ni Miss Grace dahil ngayon ho ay kasalukuyang nagpapagaling pa doon sa panganganak niya.
Opo. Opo.
Sir Lomar, alam mo naman kung bakit ah, kami nandito and then kayo po. Ah, dahil ito nga si Ma'am Grace nagreklamo kay Sir Raffy na mula nung umalis siya doon sa inyong tinitirahan eh hindi ka na raw nag-support doon sa kanyang pagbubuntis. Nagte-text daw siya sa inyo, nanghihingi ng pampacheck up para doon sa bata, pero ang sagot niyo daw ay kayanin niya kasi siya yung umalis.
Umalis siya sa uh, poder ko, tangay niya lahat ng gamit. Ang sabi niya, ibebenta niya yung mga gamit na yan para sa PhilHealth.
Mm.
Babayaran niya yung PhilHealth niya para sa panganganak niya.
Mm.
Ngayon, hindi raw na ibenta yung mga gamit. Ako ngayon yung binabalikan niya.
Paano kung binabalikan?
Ini, ina, pinaforce niya ako ngayon na magbigay sa kanya.
Hindi ho sa kanya, para sa bata ho, na anak niyo ho.
O, yun na nga po. Yun na nga po. Every time na mag-aaway kami, sinasabihan niya ako, pag naghiwalay tayo, hindi ka kawalan sa akin.
Mm.
Bata pa ako, maganda ako. Marami magkakagusto sa akin.
Totoo yun, ma'am? Sinasabi niyo ho yun?
Naisabi ko yun sa kanya, ma'am, dahil sa inis ko sa kanya.
Nalow moral ako sa kanya, oh.
Kasi po, nakikita ko pong may kinalulukuhan din po siya.
Oh, nasaan ang preba mo na may kinalulukuhan ako?
Umaamin ka ba?
Oh, wala siyang preba. Ako po may preba. Ayan po, ma'am. November twenty-six or ano, November ano.
Mm.
Itong November lang?
Umalis siya, ma'am, sa akin sa poder ko
Sa,
November twenty.
October nine.
sa inis ko po sa kanya, ma'am, inasar ko po siya. Kasi na-open ko po yung account niya nung nakaraan na may mga babae po siyang nilalandi.
Which is oh.
Gusto nga niya pamasahian para lang mag-sex sila, bagdamag. Kaya inaasar ko po siya.
Oh, nasaan ang preba mo? Nasaan ang preba mo?
Dine-activate mo yung account mo na yon.
Nasaan nga ang preba mo? Yun, yun ang matagal ko nang inaano sa'yo.
Nagbibintang ka sa akin na nambababae ako na nasa ang pruweba mo?
Hindi ko na na-screenshot kasi dine-activate
Wala kang pruweba. Ayan ang pruweba
Okay, sige sir.
mo.
ko, ma'am.
Hindi naman yung pambabae o panglalaki yung pinag-uusapan natin dito, ano?
Pag-uusapan natin yung bata.
Yun nga eh, yung
Ang pinag-
Eh, doon po kasi, ma'am, nag-ugat
bata na lang po eh.
Okay, so doon nag-uga kung bakit siya umalis.
kung bakit siya umalis, di ba po?
Mm-mm.
Oh.
So, pero kanina kasi sir, sinasabi niyo na parang nasa na yung pagmamalaki niya na hindi ka kailangan. So, yun ba yung naging dahilan kaya pinabayaan mo nung umalis siya dyan sa'yo?
Hindi ko pinabayaan. Gaya nung pumunta ako rito, di ba? Galing ako ng Taytay. Sabi mo, gusto mo lang umalis dito dahil nag-aano kayo ng tiyuhin mo. Dahil dyan sa, sa katre. Ano ang sabi ko sa'yo? Nakikitira ka dito. Wala kang karapatan magreklamo. Nakikikain ka, nakikituloy ka dito, ginusto mo yan. Umalis ka sa poder ko, na sinafety mo yung sarili mo, samantalang ako, matatapos ang upa natin doon. Wala ako eh. Ikaw sinafety mo, dinala mo lahat ng gamit, iniwanan mo ko ng isang electric fan, pati ang gamit ko. Alam mo rin sa sarili mo na pinapalayas na tayo doon, di ba?
Oo, kasi sa kapabayaan mo, hindi tayo nakapagbayad ng bahay dahil sa kapabayaan mo, hindi ka man lang naghanap ng paraan para may maibayad tayo ulit.
Oo. Hindi ko... Anong sabi mo sa akin? May trabaho ako, di ba? Tigilan ko yung trabaho na yan. Ano magiging income natin? Kung titigilan ko yung trabaho, maghahanap na naman ako ng panibago.
Kasi ang hinahanap mong trabaho, yung hayahay ka, tas napapalayo ka. Sabi mo pa nga sa akin, lingguhan yung uwi mo, dito ako sa tiyuhin ko, tapos ikaw saan ka matutulog? Bakit wala namang stay-in doon sa trabaho mo ah?
O, nasan nga ang prueba mo?
So, dinideny mo na hindi totoo, nagsisinungaling siya.
Ano na yan? Oo. Oo. Sinungaling po yan eh.
Kasi wala siyang pruweba.
Sinungaling po yan eh.
Sinungaling? Ako sinungaling?
Oo.
I-acknowledge mo daw ba itong bata? Kumbaga, syempre sa birth certificate, kailangan ng tatay. And sustento para dun po sa anak nyo.
Sa akin, oh, i-acknowledge ko. Kaya nga ako nandito ko kahapon eh. Ako kasi yung dinadaw niya rito eh.
Paano hong dinadown?
Ako yung, ako yung sinisiraan niya rito eh.
Ano hong paninira?
Ano? Ikaw nga tong kung kani-kanino mo pinagkikwento na hindi mo anak to? O kung obligahin kita ngayon, eh, pa-D N A mo tong bata na to. May panggastos ka? Willing ako ipa-D N A yung bata. Kasi kung kani-kanino mo pinagchat-chat eh. Kala mo hindi, alak, alam mo hindi ko alam?
Totoo ba yun, sir, na sinasabi niyo daw na hindi niyo anak tong bata?
Meron po akong sinap pinagsabihan na ganun.
Bakit niyo ho nasabi na hindi niyo anak yung bata?
Marami, marami kang pinagsabihan.
O sabi niya, naiinis din ako eh. Ano ko din yun eh, yung self, self-expression ko rin yun eh. Di ba?
So, naiinis ka kaya mo lang sinabi yon.
Oo.
Ah, so, kanina yung mga messages dyan, naiinis lang siya kaya niya nasabi. So, patas lang kayo. Siguro, ma'am, ano hong ma- maisasuggest niyo,
Dahil sa...
Ang sa ang ang masasabi ko lang, kung talagang wala na kayo, yung ang pag-uusapan natin dito, yung sustento ng bata kung saan dapat lang talaga mapapunta sa kanya.
ma'am, sa kanila?
Kaya nga sir, tinatanong kita, ina-acknowledge mo ba yung anak mo?
Opo ma'am, knowledge ko.
Oh, pag in-acknowledge mo, wala na po da, tayong dapat pag-uusapan kundi yung sustento. Yun lang po. Kasi kung sa inyong dalawa, wala na pong magagawa eh, parang ano na eh.
Yun nga po ang
Oo.
Sumbatan lang kayo ng sumbatan, wala pong mangyayari.
nangyayari sa amin, ma'am eh.
Ganito na lang, madam, sa sustento, magkano ang gusto mo sa isang buwan?
Eh, depende po sa sinasahod niya, ma'am.
Hindi, mag-ano ka ng ano ka, mag ka, magbabargaining tayo kung kaya niya, hindi ka lang ata isang, hindi ka lang naman ang pamilya niya eh, meron pa.
Opo.
So,
May ibang pamilya ka pa, sir?
Meron po ma'am.
yes.
Ilan yung anak mo?
Bale ma'am, pang-apat po siya.
Yung original ko po, dalawa. Yung sumunod, dahil ako, ako, aminado ko, ako ang nagkamali. Nagkaroon kami ng isa. Pero, nagkahiwalay kami nun dahil nag-abroad siya, nakisama siya sa Arabo, sa kliyente niya.
Okay. So, yung...
Kaya kami nagkakilala niya.
So, sa tatlo na yun, sir, nagsusustento ka naman.
Hindi nga ako makapagsustento dahil nasa kanya yung pera. Ito ha, nagtatrabaho ho ako, hindi niya ako binibigyan ng allowance.
Sure ka?
Oh, binibigyan mo ba ako?
Napakasinungaling mo naman.
Binibigyan mo, di, ikaw nga, binibigyan mo ba ako?
Oo.
Ano? Anong sabi mo? Aanin mo ang pera. May bangon ka namang kanin, pagkain. Sabi ko sa'yo, gusto ko na uminom ng kahit Cobra man lang soft drinks.
Ganito kasi ma'am, minsan kasi po, pag may natira sa sahod niya, konti na lang.
Oh.
Kasi nangungupahan po kami, bahay, tubig, kuryente. Tapos yung natira niyan, babudgetin ko po hanggang matapos yung isang kinsenas kasi kinsenas po sweldo ng gwardiya. Eh minsan kasi magkano lang sinasahod niya eh. Tapos nung una po, binibigay niya sa akin A T M niya, yung sahod niya, kompleto yon. Nakikita ko yung payslip niya. Kalaunan po, hindi na niya pinapakita sa akin yung payslip niya. Tapos pag pinipilit ko siyang kuhanin yung payslip niya, may kaltas po na hindi ko alam. May kaltas po, may cash advance galing sa agency. Tapos yun nga po, nagtataka ako, saan niya ginagamit yung pera na hindi, ram-, hindi naman siya nagsasabi sa akin.
Pero alam niyo ho, ma'am, na may anak siya. Una pa lang.
Opo, alam ko ma'am. Sabi ko nga sa kanya nung ano, buti sana kung yung pera na yon, yung mga pera na yon, pinapadala niya sa anak niya. Eh, hindi naman siya nagpapadala eh.
Magkano bang sweldo mo, sir?
Minimum rate.
Magkano gusto mo monthly?
Depende sa kanya, ma'am, kasi hindi po ako nagdi-demand eh.
Magkano daw ho yung willing nyo na ibigay na sustento monthly?
Magkano monthly mo?
Hindi ko maayaan ma'am kasi nga, sabi ko sa inyo na, hindi stable ang trabaho ko. Hindi stable ang kinikita ko.
O kaya nga, sir, magbigay ho kayo ng ano.
Figure.
Bargain, di ba ma'am?
Oh.
Kung kaya niya eight thousand, ma'am.
Alam niya naman, alam naman niya, di ba?
O kaya nga, sir, kayo ho yung tinatanong kanina. Ilang beses ho kayong tinanong, ngayon tatawanan mo.
Oh, sa eight.
Ang iniisip niya nga ho, yun yung kakailanganin ng anak niya. So kayo ho, ano ho yung kaya niyo ibigay?
two thousand, eh, every cut-off, kaya, sige.
Okay, four thousand a month. Paano pagpapadala?
Palawan na lang para may hawak akong resibo.
Oh yes, tama rin yun.
Ako si Grace B. Tapia na pumapayag na tatanggap ng two thousand every cut-off sa sahod ng ama ng anak ko na si Leomar Santos, at kung may pangangailangan man medikal ang bata ay magkusa na lang siyang magbigay sa abot ng kanyang makakaya. Sir Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po sa tulong nyo. At ngayong araw na to, nagkausap po kami ng ama ng aking anak. Nagkasundo po kami na magbibigay siya four thousand monthly po. At kung sakaling hindi po niya tutuparin yung pangako niya, magfa-file po ako ng kaso sa korte. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy, sa mga tulong niyo pong binigay sa akin, lalong-lalo na po sa anak ko, sa mga gastusin sa gamit niya at pati sa panganganak ko. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy. Advance Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo.